Mangan tayo, kakabsat, agsida tayo iti Chooks to Go kunada. O, inyawat ni kua, ni pamangkin ko nga naggapu diay Canada, iti malin papud la ni manang ko. Tanggalin natin at hindi natin mauulam lahat to. Ilagay natin doon, lagyan natin ng ano, mga kapatid, ng sauce. Ayan, masarap. Pina-in-steam lang ni ate kanina. Ayan. Steam na ate kanina kasi ano, pag-umpisa na tayong kumain. Ito yung ano, binili ng pamangkin ko to, Chooks to Go, mga kapatid. Manok! Kakain na tayo. Ang dami kong ulam. May repolyo pa. O, ito. Lagyan natin ng bagoong na alamang kasi hindi ako nagbabagoong ng ano. Kain na tayo, mga kapatid. Ito ang kainan. Sarap. Sarap ng manok. Chooks to Go. Sabi ng Andok. Ang daming ano, talong na maliliit. Kinuha ko. May talong din, mga kapatid. Ito. Inihaw. Walang ano. Panintalong. Sa repolyo. Steam na repolyo. Lagyan natin to. Ang hirap mag-video, mga kapatid. Walang video. Camera. Ano lang, cellphone. May 4,500 na tayo sa page ko, mga kapatid. Panoorin nyo naman ako hanggang dulo pag pinanood nyo ako. Takman. Umuulan pa, mga kapatid. Madaliin natin. Kasi punta daw kami sa, ano, Tuguegarao. Sa bayan. Dahil natin kumain.
Madaliin natin kumain. Thank you sa mga nag-follow sa akin uli. 4,500 na ako. Follow ko. Magsibuyas na lang tayo at kamatis. Yung maulam. Masarap to. Thank you sa pamangkin ko. Magbigay nito. Manok, andok. Matawag ang aso namin. May tao. Pati panangan, kakabsat, agyaman na uli ti pangbuybuya kaniak. Maraming maraming salamat. Tapos na, abangan nyo ako bukas. Bukas uli, kakain ako. May dahon ng ano na, oh, saging. Thank you, thank you. Thank you ng marami, mga kapatid.